Nausisa ang tinaguriang pambansang ginoo na si David Licauco kung siya ba ay maginoo pero may konting pagkabastos. Sa latest episode ng Fast Talk with Boy Abunda, nitong Martes ika-25 ng Hunyo, hiningan ni Boy si David ng reaksyon kaugnay sa ibinansag sa kanyang pambansang ginoo. "May pressure pa ba? You know, with the expectation that comes with it, may pressure ka ba when you called pambansang ginoo?" Usisa ni Boy, "I think it's a pressure-filled name. Hindi ko rin alam kung bakit ako tinawag na pambansang ginoo. But of course kung sino nga yung tawag sa akin, I have to, kailangan kong ipakita na, alam mo yun, maging good example sa mga tao," tugon ni David. Sundot naman ni Boy, "Pero may mga panahon ba na ikaw ay maginoo pero konting bastos?" "Siguro pag minsan," sagot ni David sabay tawa. Matatandaang kinaaliwan si David noong Enero matapos niyang sagutin ang tanong sa Family Feud Philippines tungkol sa mga kilalang Maria.